Po ang practice ng pep squad. <laughs> Hindi yan hindi nakasurvive. Hello, Piman! Pagod na pagod na ang pep squad, oh. Papangit na ng mga... <laughs> Smile. <laughs> Mahiwagang spotter. Ayan. Pagod na rin. Ani Apo Bear. Oh. Si Jim Ray, oh. <laughs> Mga instructor. Seryoso siya. Huwag mong guluhin. Turog! Sige, turog, turog. Practice! <laughs> Siltik ako! <laughs> Sige. <laughs> Lalagay sa video daw. Oh! Mga nagrereklamo.
Wag!
Go! Bunix! Napudot! Mainit na yung panyo.
Medyas!
Grabe, oh. Ay, shit.
Hoy!
Hey!
Hoy! Break ka ba na,
Sabi niya kanina nga.